Hi guys, mayong buntag sa inyong tanan mga kasimpol. Ayan, for today's video mga kasimpol, dito ako sa likod ng bahay ngayon. Kararating ko lang dito sa bahay mga kasimpol, galing sa work. Wala po akong overtime. Alas singko ra ako ang trabaho karon kutob ra alas singko, muna uli ko alas singko sa buntag. Karon tan-awan niyo mga kasimpol og ang pinakanindot kaayo oh. Tan-awa ra gud niyo unsay kuan diha pagsikat sa adlaw na alas singko sa buntag diri sa ka, o kadlawon, dili kadlawon kay hayag na kayo diri mga kasimpol. Iya, medyo bugnaw-bugnaw na yung hangin mga kasimpol, grabe init sa ako ang gitrabahoan na raw. Piting basaa pa nako mga kasimpol oh, sa singot. Wala pa ko kailis. Mag uh, gawa muna ako ng content dito sa labas ng <laughs> balikod ng bahay mga kasimpol ha. Anhi ta diri sa ako ang hitanom na gulayan, ang daghan kayong lamok diha dapita. At diri ra tatan-aw nato ang pagsilang ng araw. Ayan. Oh. Mani akong kapitbahay diri ang silingan. O di ba nindot kay tan-awon diha sa layo mga kasimpol ang panganod oh. Awa di ba? Oh. Yan. Tan-aw-tan-aw ta diri mga kasimpol sa atong mga gulay, basa man sa yamog. Daghan kaayo ako ang kuan dari. Ugma uh, ugma na nako na harbison na pud ang okra na pud mga kasimpol kay medyo bata pa, gamay pa. Nao daghan kay bunga ako ang kuan mga kasimpol oh. Kundol siguro ni mga kasimpol. No, tinaghan na bunga puli ko. Upat ka buok bunga diri mga kasimpol. Nagdala na gyud bunga upat ka buok oh. Isa, duha, tulo, upat oh. Upat na siya ka buok diri sa ibabaw pag sa bike siya nikatay. Unya ang didto sa punuan niya, wow, kabalo kung naa pay bunga dito ug wala. Kay kanira man sa udlotan niya mga kasimpol ang naay bunga, <laughs> amot nangga diri sa iyang punuan kung naa siya bunga o wala. Tan-aw nato mga kasimpol, pero dako na kay akong melon, purya buyag mga kasimpol. Ang uban nga lata, ang ubang melon namatay siguro. Ang isa na po dito dako na po kay mga kasimpol. Pero wala siguro bunga ni diri no sa punuan. Murag kato ra na bunga dito mga kasimpol, pero ato tan-awon dari kung naa ba gyud siya bunga o wala. Wala gyud siya bunga diri mga kasimpol kay wala pa may wa may ning patin-aw o wala pa ko'y nakita. Ang kanira gyud ang nakita o naa naman day diri mga kasimpol, dako na oh. Mura gyud siyang upo, kundol lagi ni mga kasimpol o tan-awa oh. Mura siyang upo mga kasimpol oh. Pero kundol o upo, tan-aw ra nato na oh, di ba? Dako na kay siya mga kasimpol oh. Oh, dako na no. Yan na pag diri oh sa ubos mga kasimpol.
At napa siguro na sa ubos. Bali daghan na siya bunga, mga kasimpol. Diba? Daghan na kaayo siya og bunga. Ako ang kamatis kay nangalata na, mga kasimpol. Yan. Maraming maraming salamat o daghan kayong salamat sa inyong tanan, mga kasimpol. Ako ay magbabay na sa inyo kay ako ay sulmo sulod na didto sa balay kay daghan na kayong lamok. Gihurot ako pa ako og lamok diri, mga kasimpol. Daghan kayong salamat sa inyo. Bye.